Sabay-sabay nating ipagdiwang ang ating sariling wika sa himig ng bayan, sa kwento ng mamamayan, sa tibok ng puso ng Pilipino. Abante, ang inyong number one tabloid, di lang radyo, T V pa, para sa wikang Filipino, para sa sambayanang Pilipino, ipagmalaki ang sariling atin.
Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports, tulong.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas dos siyete ng hapon. Diretso tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Grupo ng mga manggagawa ng paliparan nagkilos protesta para tutulan ang taas bayarin sa airport. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Raluban.
Mga manggagawa ng paliparan ang nagsagawa ng kilos protesta sa ilalim ng Skyway malapit sa Ninoy Aquino International Airport or N A I A Terminal three. Sigaw ng grupo na dapat gawin ng gobyerno ang kanilang tungkulin para sa serbisyo sa publiko at hindi negosyo. Kinundena din ng grupo o puso ng N A I A ang walang tamang konsultasyon sa iba't ibang sektor na apektado ng pagsabri, uh, pagsapribado ng N A I A. Nangangamba ang grupo sa magiging epekto ng pagtataas ng lahat ng fees sa paliparan kung saan maraming mga negosyante ang aalma at unang gagawin ang pagbabawas ng tauhan. Full element, uh, full implementation na umano ang gagawin ng New N A I A Infra Corporation or N N I C para sa pagtataas ng mga bayarin sa renta ng negosyo, parking fees at iba pa sa September. Hindi lamang ang mga manggagawa ang maaapektuhan, kundi ang maging ang lahat ng gumagamit ng airport ay apektado rin sa mataas na bayarin sa paliparan. Nanawagan din si Caliedo de Guzman kay Ramon Ang na gawing murang serbisyo ang N A I A at huwag munang ipatupad ang pagtaas ng mga fee sa airport. Ako, si Ryan Reloban, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, dahil sa eskandalo na biktima ng pambubuli at panghaharas ang anak ng veteranang aktres at dating staff ni Senador Robinhood Padilla na si Nadia Montenegro na naging dahilan niya para mag-resign ito sa trabaho. Sa programang Inbox ng Abante, sinabi ng clinical psychologist na si Doctor Camille Garcia na kahit sino ay pwedeng dumanas ng pambubuli at panghaharas, lalo na kung naisapubliko ang isyong kinabibilangan ng kanilang mahal sa buhay. Dahil dito, ayon kay Garcia, malaki rin ang tansya na makaranas ng matinding kalungkutan ang mga ito.
However, hindi naman ibig sabihin na depressive symptoms lang to. Yung tendency na pagkatapos ito na tuloy-tuloy pa rin siya yung balita na yan, so pwedeng maging tinatawag nating P T S D or post-traumatic stress disorder, wherein mas nagiging mas malala.
Sabi pa ni Garcia, mabuti na lang at ginawa kaagad ni Montenegro ang dapat gawin o dapat nitong gawin upang mapangalagaan ang kanyang mental health.
Kasi dito pagdating sa pagkakataon na to, self-care is very important para sa ganun, maiwasan din natin yung talagang pwedeng magkaroon ka ng break.
Dagdag pa ni Garcia, maganda rin kung isa sa ilalim ang mga ito sa debriefing o immediate counseling para makontrol ang anumang hindi magandang nararamdaman ng isang individual. Mahalaga rin aniya ang maayos at malalim na komunikasyon sa isa't isa.
Ang key dito is communication. Hindi pa pwedeng tanong mo lang sa anak mo na, anak, okay ka ba? Tapos ang sinabi, okay. Kailangan ma-monitor din natin kasi baka mamaya nakakaranas na ng hindi maganda from anxiety to depression yung mga bata. And then it will be too late para sabihin natin na paano pa natin matutulungan kung meron ng hindi magandang nangyari sa ating mga anak. Ang key dito is communication. Hindi pa
Ang tinig ni Doctor Camille Garcia sa panayam ng Abante Radyo.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, Sa iba pang balita, River Basin Control Office ng D E N R pinadadalo sa susunod na Senate Blue Ribbon hearing dahil sa hindi natutupad na mandato nito para sa master plan kontra pagbaha. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Samantala, yan ang kabuuan ng umabanting balita ngayong hapon. Magandang umaga, ako si Char- Magandang hapon, ako si Charmaine Abong. Ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.